Ang ganda. Happy birthday, kuya! Happy birthday, kuya! Oo, pa. Ang bait ko sa kuya ko. Alam niyo na kung bakit mabait ako sa kuya ko. Ah! Dahil birthday niya, bagaman hindi siya makaka-attend sa kanyang celebration is nagbigay na lamang siya na, oo, sabi ng aking nanay, pambili namin ng pizza, pizzahan, at syempre with milk tea. So, dahil mabait siya, no, ang wish ko ay, Diyos ko kuya, wag mo ginawang maging hobby ang pamumukpok ng ulo. Ang unang ulo, five thousand. Ang ikalawa, sixteen thousand. Oh, syempre, hindi nyo alam yan. Tanging ang kaibigan ko lang na si Nurse Balutin ang nakakaalam ng pinagdaanan ko nitong naka, mga nakaraang buwan. No, Diyos ko! Talaga naman ang kuya ko. So, dahil dyan, mabait ako sa kanya. Pero syempre, limitado ang pagiging mabait ko at dahil alam naman niya na hindi na rin ako bumabata, sabi ko, mm, huwag niyang intayin na ako naman ang bumigay. Char! Happy birthday, kuya! So, dito lang kami sa famous Big Brew.
Medyo na.
Oo, sobrang pila dito. Ito ako lagi. Pila.
Ano pa? ninety-seven.
Oo, sa pila talaga rito. So, yun lang. Kuya, happy birthday.
Next pa.
Available yung Hawaii, ham and cheese, hindi na.
Ano na lang kami ma'am, bacon tsaka duo. Bacon tsaka duo.
Ano yung bacon? Ah, sige.
Ito
Dalawang bacon.
Dalawang bacon.
Oo, tapos tatlong, ano to, salted caramel.
Isa lang po.
Tatlo, grande. Pa hundred percent ng sugar. Recently kasi parang bumaba yung level ng sugar nyo. Nagrereklamo yung nanay.
Mag-a-add na lang kami ng sugar.
Nag-less talaga kayo? Oo nga eh.
Or mag-a-add na lang kami. At ilaglalag dadagdagan na lang namin.
Oo. So, walang additional payment yon?
Wala naman.
Oo, dapat lang. Kasi nagto ako, nag, the more na tumatagal, parang na the more nag-suffer yung ano.
Binababaan po kasi.
Oo. Oo.
Bali, dalawang bacon, tatlong salted caramel grande.
Oo, yun lang. Oo, yun na ako.
three hundred seventy.
Wait lang.